Oh? Ah! Ah! <laughs> ah! Ay, <mag> bay! <laughs> ito na lang yan. tagahawak lang, bay! <laughs> <laughs> dahil lang muna ka mugi, na kinamarigos ka mo kay parang madara ko dahil bating sot ko! Tama, kamu Tori gusto to Brep lang <laughs> Kag samtang uh, kami May harap man gali nga Bagon nga nagalangoy Man gali diri sa ginalangoyan man ato no So kung makita nyo no Grabe ka dapok nga damtra So mo so, ini sila ang nagahauling diri Sa ginapaliguan namon So uh, kung makita nyo grabe gi kalubog ang mga tubig dere kay tungod niya may ara nga wasiri mga balas digto sa takas nila dapit so bisan lubog ah bira-bira lang ta paligo ah importante nga makapaligo ta so guys marigos man ako guys kay Sky. ay naisa kita kang kananda <laughs> Ewa <laughs> So guys, arigli kami di sa Kalino Guys, no, na mista kaga nagrigo sa Suba eh Baho oh <laughs> Kadlaw ka mo dyan, kadlaw, kadlaw, kadlaw ka <laughs> Grabe kadi dagat ta ya kalinog no. Hi Bray. Bray hi. Hi Bray. Hi Bray. Kag kun makita nyo no grabe ka lapad ang ilanga suba dire no. Kun lapad ang amon nga suba di to sa Leon so dire sa so kalinog grabe sobra pa i kalapad kag kaya... pisan nga amo na ni katag ilinit pero grabe mang ka baskog kag kada ko sang ila mga tubig nga toby nga naga na, uh, ilog diri sa ilang nga suba so halin diri hasta diri sa uh, piak da pet diri diri lang ni lang kay, Ay, na niyo, no? pula, -pula. nakadalin asilo lolo niyo. so amo ni gali ang ilang nga balas diri no pula-pula kag uh, amo nang ilang nga ginakwari so ang balas nga pino nga na amo na na ang naghalenta sa sa may ila so kung makita nyo no enjoy gid nga mga upod sa pagpaligo ay <laughs> <laughs> tengad nga grabe ka <laughs> kaga <kainit> kag kun maka tumoy kag ay, sang ulo mo no uh, mabatsagan mo gid ang kabugnaw Mugas ka uh, Madula ang kainit nga mabatsagan mo diri makita na to, no tama ika enjoy ang aton nga maupo diri sa pagpaligo tengad nga maliban sa halubog ah, ang tubig so tama ika bugno sang imo pamatsagon makatemo ay ka diri manegosyo ta lugod <laughs> Rako apo manegosyo ta lugod kag amo na ini ang sa pihak nga bahin nga suba no so nagtunga nga ini sila pero lapitan ay lang so ang ginakatuan ko nga ini amo ini siya ang sa nga tubig nga nag-agi pero isa lang isa lang ini sila sa nga ginhalinan no so kapakadto kita dari subong sa pihak nga bahin sa suba nga ini Pag may ato makita nyo no, may ara nga tigbaw So ang tigbaw ang gina Natubuan sa tigbaw nga Kabatuhan na ina dira Kung nga ang galikaw na ang tubig Ay, bulte Minami, tanah lang mo tagatuhod lang bala Bono, sawa mo to ah. Gari, <laughs> <laughs> ta <laughs> <laughs> may joke lipax na no? Nakari, may joke, tayo. May pag-isi May kalangoy nga pag-isin. <laughs> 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 Kulba, may height, kundag, may fit. Abi ko, abi ko pala tan, ala ko ba kalibutan. Abi ko tan na nagba sarabutan. Ay mo bigla ra. Ha, di sa mata mo to ginaliba di bonbon. Wei, may mo tariwan.

Please subscribe to my channel. Maraming salamat po.